Ang bata kumakain na. Kain siya ng sardinas. Ah, migsa. Uy, laki kain. Yummy. Gusto niya ang sardinas. Naubos niya na. Mauubos niya na yung isang tasang kanin. At naka-mango shake pa yan. O, tignan mo. May mangga pa yung... <laughs> Yummy, nak. Yummy. Opo. Yummy sardines. Laki ah. Makain siya ng sardinas. Eh, sabi mo na. Eh.
Eh.
Ah, ubos na, ubos. Ubos niya ang sardinas. Oh, tingnan mo naman. <laughs> May bigote ka. Ganado siya kumain. Sardinas ang ulam niya. Bye-bye ka na. Bye!
Bye.